Kung ang GCash app mo ay hindi nag-o-open at nagkakaroon ito ng internet connection error, kahit ang internet connection mo ay malakas, heto ang mga paraan ka GCash. Number one, i-restart ang smartphone mo para ma-refresh ang system sa network settings mo. Number two, lahat ng kailangan i-feature sa GCash app mo ay dapat naka-allow or enable ito. Allow GCash permissions. Number three, i-update ang GCash app. Dapat naka-updated sa pinaka-latest na version ang app at i-update mo sa Google Play Store or Apple App Store. I-clear ang cache app at data mo dahil ito naman ay hindi mawawala yung balance ng app mo. Pero kakailanganin mo pa rin ulit mag-input ng login credentials dahil magba-back to start ang app mo. Number five, subukang gumamit ng ibang internet connection, baka mahina ang kasalukuyang ginagamit mo. Number six, i-check ang device mo kung tama ang time and date na nakaset sa iyong device. Number seven, i-disable ang V P N or proxy. Kung gumagamit ka ng V P N or proxy kasalukuyan, i-disable mo muna ito dahil maaaring ito ay magdudulot ng problema sa connection ng app mo. Number eight, contact sa GCash support. Kung hindi pa maayos ang problema mo, makipagkomunikasyon sa GCash customer support. Customer sa pamamagitan ng kanilang hotline, email, or in-app chat support para matulungan ka nila. Thank you for watching!